All set na ang iyong summer, kaya di ka maiinip ngayong panahon ng tag-init dahil full force ng susugod ang TV5 sa Araw ng Dabaw 2012. Live na live mong mapapanood sina Maring Abby, Tintin at Chicky ng Good Morning Club on March 16, 5 to 7:30 a.m. sa harap ng Davao City Hall. Sa hapon, tutukan at panoorin muli ang inyong mga paboritong serye sa TV5 Marathon, 2 to 4 p.m. sa Rizal Park. At pagkatapos manood, itodo na ang party sa Sugod Mga Kapatid sa Araw ng Dabaw with AG's Band from 4:30 to 6 p.m. sa Rizal Park din. Ito na ang chance ninyong makita ang inyong paboritong kapatid stars. At huwag na huwag palalampasin ang Barangay Face to Face sa March 19. Tara, let's na, kapatid! More, more, more ang sorpresang naghihintay sa'yo. Kaya dito ka na sa tunay na panalo, TV5. Sugod Mga Kapatid!